Dalawang menor de edad ang namatay sa sunog sa isang residential area sa Maynila. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Makikita sa video na ito ang paglabas sa mga bangkay ng dalawang batang namatay sa sunog na sumiklab sa kanilang tahanan sa Barangay 155 Tondo, Manila, bandang alas 4 ng hapon kahapon. Kinilala ang magkapatid na sina Jasmine Gatus, 9 na taong gulang, at Aya Gatus, 4 na taong gulang. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa ikatlong palapag ng bahay ng mga biktima na umabot sa unang alarma. Tumulong na rin ang iba pang mga residente para maapula ang sunog na tumagal lamang ng 20 minuto.
Bali po nakakita kami mga kapitbahay kabarangay namin ng usok dito banda sa highway. Ngayon, siyempre, ugali po namin dito sa barangay 155. Pag may sunog, takbuhan po lahat ng mga tao rito, tulong-tulong po kami rito. Yung po, yung kasalukuyan pong malaki na yung usok, siyempre, hindi na po namin di kinaya. Kaya umakyat yung iba sa bubong. Kaya binakbak yung yero nila para sumingaw yung init.
Sinubukan pa umanong iligtas ng tiyuhin ng mga bata na si Joshua ang mga biktima, pero dahil sa laki ng apoy ay hindi na rin ito nakapasok pa sa loob ng bahay. Nagtamo si Joshua ng mga paso sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan.
Hindi ko masabi. Yung nakita ko lang na po ko, nasunog. Ano na lang. Kawawa, kawawa, kawawa. Nakita mo. Magkayakap silang dalawa eh. Pero sunog na sunog na. Pinipilit namin pumasok, kaya lang talaga malaki na yung apoy. Wala na akong magagawa, wala akong magagawa. Yung bunso ko kaya nasunog yan. Pinipilit niya, natak ko na lang yan. Ang malaki na yung apoy. Kaya wala kami ano, pero ginawa namin best namin para mailigtas sila.
Patuloy naman ang investigasyon ng BFP sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuuang halaga ng pinsala ng sunog. Bien Manalo para sa Bayan.